Yung magposible walang puno yan, laki-laki ng butas.
Kaya ilaw mo daw. Dito, baka andito yan eh.
Hindi na kita na
Hindi na pala sinaka to, ano?
Wala na. Tiwi na puno kakalaki kahit ilang kayo yumakap.
Napakalaki. Daang taon na to, puno na to.
Dito ko dito. Duda ko.
Ilang,
Duda ko dito yun eh. Pag ganito.
diyan ano, dito.
Yung isa na yun, butas na rin yun. Malalim na rin yung hukay doon.
Diyan ano.
Oo, dito.
Ang hinala ko nga dito eh.
Ito, pagabang.
Dito, andito. Andito yan.
Baka banda pa dito eh.
Oo, dito.
Maganda kung mamamatay ito eh. Puno na ito. Tandindi nga. Akala mo maliit pa. Pero lapitan mo, mabigla ka sa laki niya.
Napakalaking puno niyan.
Pakalaking puno. Butas yan. Doon, yan. Ang tapat na. Saka dyan, dalawa. Dalawa na yan. Ito na lang hindi. Eh, yung bagay niya, buhay pa eh.
Ilang butas na yan.
Dalawa. Mas malalim din kung to ah. Ay, oh. Tindi ayo. Ni, ba't di nagbaga? Ba't ito buhay oh?
Hindi naman nasiga, hindi naman ako ano.
Baka masunog to. Oo nga no. Ibig sabihin niyan, nalaglag na. Di ba tumakat yung apoy dyan? Wala namang pinagalingan. Ito yung ano, buhay oh.
Oo, dapat yan sunog yan.
Ba't yung mismo ko na nasunog? Puno.
Nag-aapoy, mag-aapoy pa yan, oh. Hinala ko dito to dito eh.
Diyan, hindi ko hinala ko yan.
Ano?
Diyan mismo bubagsak yung sanga malaki. Ayun, hindi ko.
Oo.
Nung nag-okay tayo.
Oo. Oh, yan. Siya yan, ano. Yan malaking oo, sariwa ka mo, sariwa.
Malapit kami sa malaki na yun. May dahon. Bubagsak dyan, sariwa.
Oo.
Bubagsak. Oo. Sabi ko di ko.
<clears throat>
Butas na ron, butas na rito eh. Isabi pa, dito na lang sa pakabila eh. Itong lugar na to. Kung makakapag-okay nga tayo, at makita may ugat na malaki, ay puno sigurado. Saan na yun?
Sundan.
Ilalim na yun.
Pero naalala mo itong dito noon? Merong parang lulak dito noon ay.
Oo, meron. Diyan.
Naalala mo, ano? Napakudrado.
Parang gold. Diyan.
Oh, ganyan oh. Talagang nakakorte. Dito ron.
Oo. Ano yun?
Kuya yun, pag tinatapakan mo yun eh, malalim na putik, tapos puro bato sa lalim, na pino.
Yung gayong-gayong na konsa, no?
Dito. Hindi ako nagkakamali dito yun.
Dito di ko yan. Diyan yan. Lugar na.